Patuloy pa rin nakakaapekto ang apat na weather system sa bansa. Makararanas ng maulap hanggang sa maulang panahon sa Davao Region, Soccsksargen, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Maulang panahon ang malaking bahagi rin ng Mindanao, particular sa kaya maging alerto sa mga nakatira sa mabababang lugar o malapit sa water courses. Halos isang linggo na nga ang pag-iral ng ITCZ sa Mindanao. Samantala, ang hangin silangan o easterlies naman ay nagdadala ng mainit at maulap na panahon sa bahagi naman ng Eastern Visayas at dito rin sa Caraga Region, Quezon at Camarines Norte. Patuloy naman nagpapaulan at nagdadala ng kaulapan ang shear line sa bahagi naman yan ng Cagayan, Isabela at dito rin sa Aurora Province, Ifugao at Apayao. Malamig naman na panahon at pag-ambon ang dala ng hanging amihan sa Batanes, Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Cordillera Region. Samantala, silipin natin ang lagay ng panahon sa ilang mga lungsod sa bansa. Yan muna ang latest sa weather this Wednesday. Stay safe at stay dry.